Good morning! For today's video ay nagprito ako ngayon ng tuna. Ayan, luto na siya, mga kapatid. Naka-prepare na din ang ating kakanggata. O, ayan, nakikita niyo po. At okay na rin ang ating mga sangkap na gulay na fresh na fresh pa. Wow! Ang ganda ng mga gulay. Naghiwa na rin ang bunso ko ng sibuyas. Sabi niya kasi, siya na ang gagawa. Maya-maya, pakukuluan natin yung gata na yan. Pero, ayan, nag-ano muna siya ng bawang. Sabi ko kasi lagyan natin ng bawang para masarap yung ating ginataang isda mamaya. So ayan, nagbabalat siya ng bawang at pinitpit niya yan para maisama natin mamaya sa kakanggata. So ayan guys, kumpleto na siya at pakukuluan natin yan. Ayan, isalang na natin ang ating kakanggata hanggang sa ito ay kumulo. And then inilagay po natin ang mga gulay dahil nauna nang naluto yung isda. Naprito na natin siya kanina. So lutuin po natin ang gulay kasama na rin yung sili. And then nilagay ko na po yung prinitong isda kanina. So ayan guys, mamaya luto na po yan kasi dati nang luto yung isda. Takpan natin yan guys maya-maya. Pero lagyan muna natin ng Magic Sarap, di ba? Para lalong sumarap at saka yung asin. Ayan, takpan na natin yan guys. Ayan na, luto na ang ating ginataang isda na tuna. Wow, sarap naman. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel. God bless you.